Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Miss Earth twenty twenty-five. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Earth tayo ngayon. So eto nga, so nalaman na natin ang resulta ng Miss Earth. Ang mga nagwagi ay syempre, congratulations syempre kay Miss Earth, uh, Czech Republic. Siya ang nanalong bagong Miss Earth, si Natalie. So another blonde beauty na naman ang kinuha ng Miss Earth. Mukhang ang, ang Miss Earth ay kumukuha sila ng, ng ano, ng magaganda talaga. <laughs> Sobra. Yung gusto nila yung mga blonde beauty. Kasi kung mapapansin mo, blonde, blonde, and blonde. And then, syempre, ang first runner-up naman ay si Miss Earth Air, ay si Iceland. Aha, nakakaloka. And then, of course, Miss Earth Water naman si Vietnam. At Miss Earth Fire naman si Thailand. Oh my gosh, si Thailand lagi na lang nasa fire, no? <laughs> So, hindi na sila nakaangat pa ng more. Pero, parang in fairness ha, nakuha talaga ni Miss Thailand yung fire. To be honest, na-surprise ako dahil hindi ko inaasahan na ganito ang magiging resulta. Pero, si Thailand, parang ang feeling ko, hindi siya kakabog na hanggang fire. <laughs> Oo. Pero in fairness, kumabog siya. Ito na yung pangatlo nila na nakuha nila yung corona ng Miss Earth Fire. Oo. Sa history nila, no? So, congratulations sa Thailand. And then, kamusta naman ang ating pambato? Bakit hindi ba ito nanalo? Sa kabila na ang galing-galing naman ng performance na pinakita niya, swimsuit, evening gown, at yung kanyang Q M A.
Well, it's not for her. Ayun lang yon. So, yon. Maganda si Joy. Magaling yung pinakita niyang performance sa swimsuit. Talagang plakado siya sa swimsuit. And then, pagdating naman sa evening gown, ang ganda ng kanyang evening gown. Sobrang kabog na kabog yung detalye, detalye ng kanyang gown. And then, pagdating naman sa Q and A, ay alam naman natin na magaling sumagot. Pero bakit nga na ba ang napili ng Miss Earth ay etong mga to at hindi nila man lang naipili si Miss Earth natin sa top four? So hanggang top eight lang. Siguro may dahilan sila kung bakit. <laughs> Baka kasi kakapanalo lang ng Miss Grand. <laughs> At kung ilalagay pa nila sa top four etong si, si Joy, baka kasi siya talaga ang mag-title dyan. So yun. So gusto nila iba. Gusto nila uh, hindi sila nakafocus doon sa mga candidates na ng Pilipinas. <laughs> Oo, kasi dalawa na yan ha. Una, si Yllana Aduana magaling din. Tapos eto si Joy magaling din. Siguro ang nakita ko kay Joy ay yung ano, yung ganda niya siguro hindi ganun ka supak para sa Miss Earth, para irating pa nila ng four, di ba? Eh, yung isa sa mga nakikita kong dahilan. Makuda si Joy, maayos kumuda, pero ayun, siguro yun dahil yung beauty. Oho, baka nagpo-focus din ang Miss Earth Organization sa beauty talaga. Tapos, bukod doon ay siguro meron silang dahilan kung bakit hindi din nila pinanalo dahil gusto siguro nila ibigay sa iba, di ba? Gusto nila na ma- makita ng, ipakita sa organization na magaling ang pagpili nila ng mga winner, hindi sila bias, yung mga tipong ganon. Kasi marami na tayong Miss Earth, so apat yata, di ba? So parang gusto naman nila mag-penetrate naman sa iba, pero kasi unfair naman. <laughs> Unfair naman kayo, Miss Earth. Ang galing-galing ng performance ni Joy na ipinakita dito. Eh kung blonde lang pala ang hahanapin natin ng manalo, eh dapat yung mananalong Miss Earth ay magpa-blonde siya ng hair <laughs> para maging blonde. Kasi ayun yung key, di ba? Para makuha natin yung title. Kailangan kasi blonde yung hair mo. Sa ngayon ha, kasi ilang sunod-sunod na blonde na yan. So dapat yung hair mo talaga, pag nanalo ka ng Miss Earth, ipa-blonde mo rin. Ganon. <laughs> So, in fairness sa Miss Earth, maganda ang bagong winner nila ngayon. Bukod doon sa may charm na at blonde, ay nakikita ko din na magaling din naman talaga. And then, pero dapat ang nanalo dito ay si Iceland. Kasi kung tutuusin, back-to-back dapat ang Iceland. Kaya lang, siguro ayaw nila ng back-to-back winner. Si Thailand naman, syempre yung beauty ni Thailand talagang pang ano talaga, pang beauty queen. Kahit naman yung nakita ko siya dun sa ano, sa kanyang pageant, pang beauty queen nga talaga siya. Siguro hindi lang to nanalo gawa nga na Ayun, yung kanyang Q and A talaga siguro, yung kanyang English, di ba? Pero alam niyo, sa totoo lang, para sa akin, sa Thailand, dapat pinanalo na nila <laughs> yan. Kasi, in fairness naman sa mga Thai organization ng Miss Earth, di ba? Deserve na nila talaga yung mag-title. And then surprising kasi imagine ninyo, naging fire pa siya, <laughs> di ba? So, yon. So, ako para sa akin, Uh, kung ayan ang napili nila, okay lang yan. Ganun talaga ang competition. May dahilan ang organization kung bakit hindi nila pinili si Joy na makarating sa top four. Baka nga kasi mag-penetrate pa to at to pa ang manalo. Eh, alam naman natin magaling talagang kumuda talaga si Bakla. So baka ayun yung iniiwasan ng organization na maipanalo pa to ni Joy. So yun ang isa sa mga nakikita kong dahilan. Walang mali sa ipinakita ni Joy na performance at saka sa Q and A. Hindi niya lang siguro to destiny, no? Siguro destiny talaga to ng apat na nakapwesto dyan ngayon na kumuha ng, ng posisyon or kumuha ng crown dito sa Miss Earth. So, sila ang may destiny niyan. And then, ako naniniwala ako na job well done si Joy. Hindi ko kasi napanood ng buo eh. Kasi ang pinanood ko lang yung performance niya. So, hindi ko rin din alam kung bakit ito ang napili at yung bakit naiwan yung apat. Pero alam naman natin ang Miss Earth ay hindi sila bias. Alam natin na talagang nandoon sila sa quality ng girls, di ba? Andoon sila na, na panalo talaga sila, nakafocus talaga sila sa galing talaga ng girls na bukod doon sa galing, may ganda at saka syempre, tinitignan din nila yung katawan, di ba? So si Thailand, kaya nga nakarating yan dyan eh, kasi talagang may beauty, may body, and then may brain <laughs> din, no, di ba? So alam natin na fair ang Miss Earth, lalo na pag paano sila pumili ng mga winners nila. At hindi questionable yan. Kaya doon sa nagsasabi na cooking show naman tong Miss Earth dahil hindi nanalo si Joy, parang feeling ko hindi talaga nila pinanalo si Joy dahil may nakita sila doon sa apat na pinili nila more than doon kay Joy. And then ako naman, para sa akin, job well done na si Joy. Yung makarating siya sa top eight ng competition, I think it's a good na para sa posisyon natin dito sa Miss Earth. Not bad na sa sobrang dami na nag-compete dito. Imagine ninyo, ang hirap din ng tinalo niya. Top twenty-four, top twelve, tapos ayan, nag-top eight, tapos hindi na nga lang talaga siya umabot sa dulo. Pero kung iisipin mo total suma, isa siya sa mga walong malalakas na kandidata, di ba? Isa siya sa mga magagaling talaga. At runners-up ang tawag sa kanila. So, parang Miss Grand lang, gano'n. So, ako, job well done and better luck next time. Ang importante, hindi na mawawala sa kanya forever na Miss Earth Philippines, di ba? Kasi syempre kahit ano pa naman ang naging resulta ng ng ano, ng tawag dito, naging resulta ng international pageant mo, but you still a queen and title holder. And then, ayun. So, job well done para sa akin. Hindi na biro yung narating niyang top eight. Kumbaga, malayo na yon, di ba? At kung ano, siguro magre-react ako dito kung alam ko magaling si Joy pagkatapos hindi siya napasama sa top twenty-four. Ayun, so maloloka ako. Pero kasi lagi natin tandaan, this is a competition and this is a beauty pageant. So, nandoon pa rin sila sa tema na talaga ang hinahanap nila para sa kanilang queen ay yung nakita nila dito sa apat. Ako, sabi ko nga sa inyo, kayo na rin naman na nagsasabi na kahit kailan naman ang Miss Earth ay talagang legit silang pumili ng kanilang winner at hindi talaga yan questionable. So kaya yan ang napili nila dahil nakitaan nila yan ng magaganda at kailangan nila para sa kanilang pageant ngayong taon na to. And congratulations! Congratulations kay Czech Republic, congratulations kay Iceland, at congratulations syempre kay Vietnam, at lalong-lalo na rin kay Thailand, di ba? So, job well done. So, nakakalungkot, hindi tayo po nakarating sa top four. Kasi syempre, bet ko rin naman talaga makarating si, ano, si Joy. Kasi sinasabi ko nga sa mga vlogs ko, siguro ay kalalaglag lang ni Joy yung kanyang evening gown. Pero kasi napasama siya sa top eight eh. So, ibig sabihin, nalagpasan niya yung stage na yon. Doon siya bumaksak sa may Q and A at hindi siguro pasok sa panlasa ng hurado yung kanyang sagutan. So, yon. Siguro baka na-intimidate yung mga judges sa sobrang galing neto or hindi na sila na-impress masyado doon sa ipinakita ni Joy. But para sa akin, lahat ng performance na ipinakita niya dito sa Coronation Night, job well done, Joy. Thank you very much na nai-represent mo ng maayos ang bansa natin dito sa Miss Earth at naniniwala naman ako na talagang panalo ang iyong galawan mula sa swimsuit round, evening gown, hanggang sa makarating ka sa top eight, di ba? So, yun, hindi nga lang tayo sinuwerte. Ang pageant kasi, syempre, sabi nga ni Miss Gloria Diaz, kailangan may kaagimat ka talagang luck na tinatawag. At yung luck na yon ay yun ang magpapanalo sa'yo. And then, I think, luck to nila Vietnam, nila Czech Republic, Thailand, at Iceland. So, ganun talaga. Wala ngang Latina, di ba? So, kamusta naman? Ang tagal-tagal na rin na hindi nakakantok, nakakatungtong ng Latina sa top four ng Miss Earth. Kung iisipin mo, tagal na rin nilang hindi nananalo. Gayon, panay ang dominant ng Europe country, di ba? Parang nung nakaraan lang, Iceland. Tapos ngayon naman, ay ayan na naman, Czech Republic. And then yung parang nung nakaraan din, parang ano din eh, tawag dito, Australia ba? Mm-hmm. So, yon. So, ganun talaga. Congratulations and happy naman ako sa narating ni Joy and hindi nga lang tayo sinuwerte na makarating sa top four, but para sa akin, magaling pa rin yung pinakita niya. Kaya ang reaction ko ay bongga. In fairness sa Miss Earth ha, malaki yung stage nila, maganda yung lightings nila ngayong taon na to. And congratulations syempre sa Miss Earth Organization. So, job well done. So, thank you so much, guys. Kayo guys, tingin ba ninyo, ano nga ba ang dahilan kung bakit naligwak ang ating pambato sa top four ng Miss Earth ngayong taon na to? So, i-comment below mo yan para malaman ko naman kung ano naman reaction mo doon sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.